Sir, itawag mo ulit ako ng pasahero na late na yung walang masakyan.
Ah, diyan ka lang. Okay.
Oh.
Ay, paano? Meron ka na. Ah. Vlogger yan, madam. Libre yan, madam.
We, pag ano mangyari sa akin, babalikan kita dito.
Libre ka. Kami ako kami nagdadala rito.
Yes po.
<laughs> Sabi niya, libre daw.
Oh, libre. Saan ka po ba?
Sa ano lang, sa SM Cubao.
SM?
Cubao.
SM Cubao? Wait lang, search ko. SM Cubao. Ano oras ba pasok mo?
Ha?
Ano oras ba pasok mo?
Ah, 9.
9? Saan ka madalas dumaan?
Ano yun? Anong word yun?
Hindi, saan ka madalas ano ba? Dumaan? Sa C5?
Ah, dumaan.
Oo.
Diyan lang sa... Hindi ko alam yung mga daan. C5 siguro yun, oo.
Ngayon ka pa lang ba pupunta dito?
Hindi. Actually, ano, bago lang kasi ako dito, taga Mindanao ako, ya.
Ah, okay.
Ay, ano, biyahe-biyahe lang ako. Hindi ko alam yung mga daan pa. <laughs> Pero sa Cubao ako nag-work.
Ibig sabihin, hindi mo pa kabisado dito.
Oo.
Ilang taon ka pa lang dito?
Isang taon pa lang. Pero nag-work ako sa Cubao, ano pa, 2 months.
Ah, ano trabaho mo doon?
Sa Cebuana Cycle, ano, motor loan.
Ah, motor loan. <laughs>
Baka gusto mo. <laughs>
Ah, baka gusto ko. <laughs> Mayroon na akong ano eh, sponsor kasi.
Ah,
Etong motor na ginagamit ko pang hahatid ng libre. Sponsor kasi ito eh.
timing ka talaga. Wala na akong pera. <laughs>
Kaya lahat ng ano ko, inahatid ko libre.
Hmm,
Kasi libre lang din to binigay eh.
sana all.
Kailangan i-share natin yung ano, yung blessing.
Mm.
Madalas ka ba sumakay ng habal doon?
And minsan lang, pag rush hour na talaga yung malalate. Pero kung kaya sa oras, nagji-jeep lang talaga ako.
Kapag traffic, rush hour.
Oo. Tapos minsan, pag ano, pag tinatamad na mag-commute.
Pag tinatamad ka makipagsiksikan.
Oo.
Ah, madalas ako tumatambay doon pagka ano, pagka umaga.
Mm,
Nagre-rescue ako doon ng mga ano, ng mga papasok sa trabaho.
oo.
Traffic kasi doon lagi eh. Ang hirap sumakay doon.
Oo, madaming ano dun. Ano pangalan ng Facebook mo ya?
Ah, eto. Eto.
Ah, ah, follow kita.
Ano oras ba pasok mo?
9.
9? Abot yan.
Hindi nga ako naniniwala dun sa dispatcher.
Ah, ba't di ka naniniwala?
Wala lang. Kasi di ako taga dito.
Ah, okay.
Mahirap.
Saan ka ba sa Mindanao?
Sa Butuan City.
Butuan City? Anong probinsya may sakop nun?
Parang sa Agusan del Norte.
Agusan del Norte.
Oo.
Ito na yung SM, ano?
Dito na lang ako. Oo. Dito kasi kami, sa may 7-Eleven taas. Ito ang building na to, dito kami.
Ah, ito, dito?
Oo.
Ah, okay.
Ito tinapay ah.
Ay, hindi, okay lang. Okay lang yun.
Thank you po.
You're welcome po, you're welcome.
Ingat ka, kuya.
Okay.